Ang nilalaman ng ating video.
Ay, ¿qué es eso? ¿Qué es eso, mami? Vea, vea, hay algo. Hay
I don't know if the video captured it. I saw a thick shadow.
Mula sa multo ng bata na nagtatago sa likod ng sofa, mga higanteng tao na nakuhanan ng kamera hanggang sa aswang sa tubig, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na viral ngayon sa internet, na kung saan, habang naglalaro ang kanyang anak at kinukuhanan niya ito ng video, ay bigla na lamang may napansin ang mga ito na may bata mula sa likod ng sofa, na animoy nakatingin sa naglalaro niyang anak na tila ba gusto nitong makipaglaro. Nang nilapitan niya ito upang tingnan mula sa likod ng sofa, ay bigla naman itong naglaho na parang bula. Hinihinala nila na isa itong multo ng bata na gustong makipaglaro. Panoorin ninyong mabuti.
Ay, ¿qué es eso? ¿Qué es eso, mami? Vea, vea, hay algo. Hay algo ahí, había algo ahí, había un niño. Había un niño, todo está grabado. Todo está grabado, vea, vea.
Ang isa sa pinakamalagim na catastrophic nuclear disasters na nangyari sa history ng Chernobyl, Ukraine, ay nababalot ngayon ng intriga at kababalaghan online. Ang nakakakilabot na larawan na nakaptured ng Google Maps na mula sa TikTok user na Arian Leonel, ay palaisipan ngayon sa milyong-milyong viewers ng TikTok, at sa kasalukuyan ay may libo-libo na itong mga comments online. Noong April 1986, ang Chernobyl disaster ay naging dahilan upang paalisin at ilikas ang libo-libong mga residente na nakapalibot sa nasabing lugar. Kaya naman ang nasabing lugar na nasasakupan at palibot ng nuclear power plant na ito, ay tila ba ghost town dahil walang makikitang ni isang tao dito. Bago pa man masakop ito ng Russia noong 2022, ang ghost town na ito, lalo na ang city ng Pripyat at ng Chernobyl Exclusion Zone, ay naging tourist attraction na tinatayang dinarayo ng mahigit 100,000 mga turista taon-taon. Ang viral na image na nakaptured ng Google Maps ay nakuhanan sa fairground ng Pripyat. Habang ang TikToker na ito ay nag-navigate sa lugar ng isang amusement park. Dito ay napadpad siya sa gawin ng kinatatayuan ng Ferris wheel. Makikita sa video ang isang misteryosong nilalang ang nakaptured na katabi lamang ng Ferris wheel na ito. Makikita sa video ang isang shadow figure na animoy nakasuot ng kulay purple na jacket na nagkukubli sa likod ng isang puno.
Ang misteryosong sighting na ito ay agad ikinagulat at ikinatakot ng mga viewers. Dito rin ay ikinabahala nila ang maaaring maging epekto nito dahil sa radiation sa nasabing lugar. Dito rin ay may kumukwestiyon na paanong na-access ng Google Car ang nasabing isang restricted area. Kayo, ano sa palagay nyo ang nilalang na ito? Isa ba itong urban explorer, isang mannequin o isang kakaibang nilalang? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Viral ngayon sa internet ang hinggil sa sinasabi ni James Gobble na nakakita ito ng isang batong pintuan na bumukas sa isang batong kuweba na matatagpuan sa isang liblib na hill na ito. Sinasabi na ang nasabing structure na ito ay isang massive doorway o kaya ay maaaring isang secret passageway na inukit at ginawa upang maging daan sa kabilang dulo ng mundo. Ayon pa sa isang video ni James, sinasabi niya na aksidente siyang nakakita ng isang bagay o pangyayari na hindi dapat makita ng isang ordinaryong tao na kagaya niya. Matapos niya itong i-publish sa internet, ay agad itong nag-viral at umani agad ng milyong-milyong views sa iba't ibang social media site. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang kanyang nakita.
There. That thing was open. It opened completely up, and then it closed back up. And there's a little slot in it right up there. You can see that little slot where it looked like somebody was staring out of.
Makikita sa video ang animoy isang giant rock door o isang tila ba secret passageway. Matapos itong mag-viral, ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nagsasabi na hindi ito isang ordinaryong bato lamang. May nagsasabi din na maaaring isa itong secret entrance mula sa isang tunnel system papunta sa isang kakaibang lugar. Ayon sa alamat, sa bansang Amerika ay sinasabing maraming mga native na mga tribo dito ang nagpapatunay na mayroong talagang higanting nilalang ang gumagala sa iba't ibang lugar doon. Dito rin ay sinasabing matatagpuan ang mga higanteng tao sa isang lugar sa Pacific Northwest Side kung saan naninirahan ang mga Chinook tribe. Matatandaan din na itong mga nakalipas na taon, maraming mga video ang nag-viral sa iba't ibang sulok ng mundo ang hinggil sa mga nakikita at navivideohan nilang misteryosong higanteng tao sa iba't ibang lugar sa mundo. Ang isa sa halimbawa na video na ito na nakuhanan ng camera ay mula sa ipinost ni Brown Fitboy na mula sa Cape Town ng bansang South Africa. Pagmasdan ninyong mabuti.
I don't know if I'm tripping, but I wonder who's that chilling at that island. It's so huge, this is crazy. And he's moving, what the flip? This is crazy. Look at the distance. This is madness. Guys, who is that chilling? And there's two more.
Ang sumunod namang video na inyong matutunghayan ay kuha mula sa isang bundok sa bansang Thailand. Panoorin ninyong mabuti.
Ang isa pang video na ito na sinasabing isa sa pinakamakatotohanan at magpapatotoo na mayroon ng higanteng tao na nabubuhay sa mundo ay mula naman sa isang bundok ng bansang Mexico. Pagmasdan ninyong mabuti.
Yo vi un gigante ahí arriba. ¿Qué será? Bueno, nos invaden los gigantes.
Ang mga video na inyong nakita ay sinasabing pagpapatunay lamang na posible na mayroon pang ang mga higanteng tao ang matatagpuan sa iba't ibang panig ng mundo. Sinasabi din na ang video na ipinost ni James ay makakatulong upang pagduktong-duktungin at ikonekta hinggil sa mga nakikitang mga giant humanoid sa iba't ibang panig ng mundo. Sinasabi din na ang pintuang bato na nakita ni James ay maaaring may secret tunnel system na itinayo ilang libong taon na ang nakakalipas na mga ancient civilization of giants. Sinasabi din na marami ang naniniwala na marami pang nabubuhay na mga higanteng tao sa mundo subalit nagkukubli lamang ang mga ito upang magtago sa mga tao. Matapos itong i-post ni James ay agad itong nakita at napanood ng milyong katao sa buong mundo. Dito nga ay libong katao din ang pumunta at bumisita sa lugar kung saan sinasabing nakita ni James ang pagbukas ng batong pintuan na ito.
So we are at Quartz Drive today, and there's somebody propelling down with a rope, and they're at the first tier, and this is the closest that anybody has ever been. Now this is super steep, you guys. Look, like you can't even tell the depth of it, but it is so steep.
Ang isa pa sa na-curious at pumunta dito ay ang internet user na si Manchmade1, na kung saan ay matagumpay itong nakaakyat sa pinakatuktok ng nasabing bundok.
All right, so we came to this
At ito ang nakuhanan ng kanyang camera.
giant doorway, same way we came up. So crazy how much water's gone. So much rock to check out, like that face over there. Look at that. All right, so found a ravine or a tributary. Made it up that. I'm gonna go up a little bit further, see what all I can find.
I'm almost, I think, to the face. If you look, right down there is people. So I'm gonna head up and see what all I got going on here.
Kahit pa man nahirapan itong umakyat dahil sa matarik na posisyon ng bundok na ito, ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-akyat dito. At ito ang sumunod na nangyari.
Huh, a little trail up. All right, so I'm on the other side of the face. Here it is. That's, oh, here it is. Right there. Right behind me. That's how far down I am. That's what I got to cross to get back. All right, so I just made it up more. It's literally right there. I don't know if I'm gonna go the rest of the way without gear. But somebody's made it up as far as I have, because here's some footprints. I mean, they're pretty big footprints, like, and holes. Like, that one's way bigger than my foot. Like, but this is it for all its glory. Back down to the bottom.
Makikita sa video na matapos nitong makaakyat sa pinakatuktok ng bundok na ito, dito ay nakakita siya ng mga malalaking footprint. Maraming mga viewers ang sumasang ayon na ang mga ito ay mga footprint nga. Subalit marami ang nagtatanong na mga viewers na paano at kanino nanggaling ang mga footprints na iyon. Sa sumunod namang video na ipinost ni Manchmade 1 at ni Autumn Dastro, dito ay naglagay sila ng lubid upang marating ng mga ito ang sinasabing rock door upang matesting din kung ito ba ay hollow. At ito ang kanilang natuklasan. Maririnig sa video na ito nga ay hollow o may space o may puwang sa loob nito. Matapos mapanood ito ng mga viewers ay sumasang ayon din ang mga ito. Sinasabi din na hindi ito basta-basta coincident lamang na nangyari. Sa sumunod pang video na ipinost ni James, dito ay makikita ang pagdaan ng ilang beses ng dalawang identical na puting sasakyan na ayon kay James ay tila ba nagmamasid sa ginagawa nilang pag-akyat dito.
White trucks, no license plate.
Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa sinasabi nilang rock door na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Si Ruben Krugel na may YouTube channel na Mr. Red ay nagtatampok ng mga video sa kanyang channel ang hinggil sa mga weapons at mga video games. Subalit may isang video ang naiiba dahil ito ay natutungkol sa isang kababalaghan na kanilang naranasan ng siya, kasama ang kanyang kaibigan ay pumunta sa France. Sa una ay makikita lamang na normal ang lahat, subalit sa pinakakatapusan ng video, dito ay may nahagip ang kanilang kamera ng isang nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari. Dito ay pinuntahan ni Ruben kasama ang kanyang mga kaibigan ang isang old bunker na matatagpuan sa liblib na lugar sa French Alps. Dito ay nakaramdam na sila ng kakaiba sa pagpasok pa lamang nila sa lumang bunker na ito. Dito ay naghiwa-hiwalay sila ng daan pagpasok nila sa loob nito. Habang nag-e-explore si Ruben, ang dalawa niyang kasamahan ay pumosisyon naman buhat sa kanyang likuran upang kumuha ng video. Ang dalawa niyang kaibigang ito, matapos makapasok sa pinakaloob nito ay nakaranas ng kababalaghan at nakakatakot. At ito ang nakuhanan ng kanilang camera.
Jezus, het is gewoon sneeuw.
Ja, het is sneeuw.
Hoe dan? Oh, dit voelt als een heel slecht idee eigenlijk.
Dat dacht ik ook, maar...
Ja, is goed. We gaan terug.
Makikita sa video ang isang shadow figure ang nakuhanan ng kanilang camera. Dito ay laking takot at gulat nila sa kanilang nakita lalo na nang makita nila na papalapit sa kanila ang nasabing shadow figure. Dahil dito ay napagpasyahan nila na lumabas na lamang ng nasabing bunker. Ang grupo naman ng kalalakihang ito mula sa bansang Indonesia, na kung saan, habang nagpunta lamang sila sa isang ilog upang mangisda, ay bigla na lamang nakakita ito ng isang kakaibang nilalang mula sa tubig. Ang nasabing halimaw na kanilang nakita ay hinihinalang isang aswang. Pagmasdan ninyong mabuti.
Sinasabing ang plano lamang nilang manghuli ng isda ay nauwi sa isang animal horror na eksena sa pelikula, nang masaksihan at makita nila ang isang nilalang na ito mula sa tubig. Makikita din sa video na inalayan ng isang manok ang nasabing nilalang o aswang sa tubig upang ito ay lumitaw mula sa ilalim ng tubig. Dito ay kinuha ng halimaw ang nasabing manok at saka niya ito kinain. Nang makita ng halimaw o aswang na ito ang mga tao na nagmamasid sa kanya ay agad itong lumubog sa ilalim ng tubig. Dito ay hindi na nagpakita ang nasabing nilalang. Ang YouTube team na TGF Bro ay nag-explore at nagpunta sa isang nakakatakot na lugar gamit ang Randonautica. Dito ay makakaranas sila ng isang nakakakilabot na pangyayari habang pinapasok nila ang nasabing kagubatan.
What the f is that?
Did you hear that as well?
Oh, it's a pigeon. It's a f***ing pigeon.
Dito naman ay napadpad sila sa ibang lugar kung saan nakakarinig sila ng isang kakaiba at nakakakilabot na ingay.
Okay.
What the f was that? That sounded like a panther. What was that?
Bro, that did not sound human.
Dito ay nakita nila ang pinagmumula ng nasabing ingay.
Oh.
Dito naman ay nagsitakbuhan sila ng matulin dahil sa kanilang takot sa nakita nilang nilalang.
What, bro? Don't say shit like that, bro. Right, get in the car, bro. Oh, my heart's racing. Bro, you just started nearly crying, bro.
No one's gonna believe anything I'm gonna say. There was a glowing, like, figure in the tree. I've never ever.
Nang bumalik at pumasok naman sila sa lugar na ito, dito ay may nakita silang gumalaw mula sa damuhan at puno.
Yo, there's someone. Yeah, something's moving, something.
Nakakita naman sila ng isang figure na nagkukubli sa mga puno.
Yo, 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 yo.
Nang bumalik sila kinaumagahan, ay ito ang kanilang natuklasan sa lugar.
I don't know if you could see some shit, yeah, because I was looking over the camera, so I don't know if the video captured it. I saw a thick shadow. I don't want to go in there, man, because I feel like I'm going to get like an infection.
That is the scariest.
Yo.
No, it actually is a Bible.
May nagsasabi na maaaring isang tao lamang ang kanilang nakita mula sa mapunong lugar na ito, may nagsasabi din naman na isa itong supernatural entity. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.